Ayan, magandang, magandang, magandang hapon, guys. Ayan, sa wakas, natapos na rin ang aming dalawang araw na salang sa pagtitikal. Ito na lang ang titikalin namin mamayang madaling araw. Sabay sulit na namin ito sa hapon. Talagang kami ay namamaho na ng bonggang-bongga dito, guys. Ilang araw na kaming walang ligo-ligo. Huling naligo kami nung linggo pa na ahon namin. Hanggang ngayon, hindi na kami nakakaligo. Talagang kami ay nangangasim na ng bonggang-bongga. Ayan, napakarami namin, guys, sakuhin. Ito pa yung mga nakalagay na yan sa sako na yan. Sasako pa namin yan, babayuhin pa namin yan mamaya-maya ng kaunti. Magpapahipahinga lang dahil katatapos lang talaga namin, guys, ng pagtitikal. Kaya papahipahinga lang, tapos maya-maya ay magsasako na kami. Trabaho pa rin, guys, ang pagsasako niyan dahil yan ay babayuhin pa namin para siya ay siksik na siksik. Buti nga ngayon, guys, hindi na kami nagtatadtad. Dati tinatadtad pa namin yan, kaso nagrereklamo yung naghihila sa amin dahil sobrang bigat daw. Sabi namin, papaano magiging mabigat? Kami lang babae ang nagbabayo. Dapat daw kasi sa isang sako ay ang timbang lang 60 pataas. Kaso yung ginagawa namin, 80 pataas ang timbang ng aming binabayo. Kaya nagrereklamo yung mga naghihila ng aming kupras. Kaya ngayon, ayan, hindi na namin tinatadtad.
Guys, ako yung binabangaw kanina, guys.
<laughs>
Binabangaw na ako.
Ayan na, guys, oh, yan yung binabangaw kanina, tulog na tulog. <laughs> Na hindi niya namamalaya na siya ay binibidyo ko na. Ayan talaga. Ayan oh, guys, kasabay na nag-uuling na rin kami. Ayan, para pag uwi namin bukas ng pahapon, ay may dala na rin kaming panggatong. Hindi na kami bibili. Ayan oh. Ito yung mga nasa ibabaw niyan, guys, yung mga hilaw na tinikal namin. Pinaibabaw namin dyan para siya ay maluto. Ay, ito'y aayusin na namin, guys, ang paggagatong ngayon. Sisiguraduhin namin, guys, ito na ito ay yung lutong-luto para hindi na kami magtosta bukas ng umaga. Hahanguin na lang namin sa umaga sabay isasako na namin.
Kailangan todo-todo na. Talagang kami ay paligong-paligo na. Ayan, sulo na naman kaming dalawa. Pero yung anak niya, maya-maya darating yon para samahan ulit kami ngayong gabi. Dahil kami ay hindi nagsusulo dito ng kamilang dalawa. Biruin mo naman, dalawa lang kaming babae guys, tapos kami magsusulo. Kaya kami ay sasamahan ng kanyang anak. Siguro maya-maya darating na yon para dito na ulit siya matulog. Para kami ay samahan. Dahil hindi namin kayang magsulo dito guys. Dahil dito ay may multo. Marami ditong multo guys. Takot kami sa multo. Ayan. Ayan ang aming uling guys. Oh, lumilingas na. Wala kasi kami ngayon nahiraman ng drum na ulingan. Kaya ayan. Sa ano na lang kami nag-uuling. Sa lupa. Ayan, maglalagay tayo guys dahil lumilingas na siya. Alam nyo ba guys na ito i-overtime namin ng pagsasako. Ayan, mag-overtime kami ng pagsasako niyan. Babayuhin pa namin yan dahil sa umaga ay darating ang aming maghihila ng kupras. Ayan, usapan na namin na siya ay pupunta na lang dito bukas ng umaga. At siya ay maghihila na, kaya kailangan talaga ng kailangan na namin talaga siyang maisako. Ayan, napakalaki kinanalingas guys. Oh. Ayan, lalagyan na natin yan ng bao. Ayan, magandang hapon na lang guys. At sana panoorin nyo ang aming mga video. Palambing na po mga mahal naming mga subscriber at mga manonood. Magandang hapon na lang sa inyong lahat.